Walang gustong bumigay. Lahat. Oy! Napaatras dito si... What a fight by Jason Pacularin and Kenneth Egano. Palakpakan yung mga tao dito. Solid, guys. Napakagandang laban. Ay, ito na ata ang fight of the night dito sa Imus City Sports Complex. Grabe. Walang yumayapos. Ito ang boxing. This is boxing. This is blow by blow. Here, Imus. Napakatindi. Grabe, walang yumayapos, guys. Walang gustong yumapos. Lakas sa lakas, tibay sa tibay, puso sa puso. 10 rounds. Oy! Alog! Umalog dito si Egano. 10 seconds. End of round number 8. What a fight of these two great boxer. Jason Pacularin and also Kenneth Egano. What a fight. Napakagaling yung dalawa, napakatibay. So, shoutout, shoutout tayo ulit. Shoutout, shoutout. Magandang gabi sa inyo. Sunod na po rito, RB Diniega kontra Dustin Darap.
Ladies and gentlemen, before we go to the scorecards, how about a big round of applause for these two warriors?
Ito na.
Beautiful fight.
O, tingnan natin, sino mananalo. Kaya sino nangyari? Ay, potek. Hindi makatayo dito si ano, nailo ata dito si Medic, medic, medic. Hindi po nakatayo dito si Kenneth Egano. So kailangan natin ng medic dito. So kinailangan po ng oxygen. Itong si Kenneth Egano. Ayun guys, kung napapansin nyo, hindi po nakatayo. Nagulat po ang karamihan. Yan po ang sinasabi natin na hindi po biro ang boxing.
Before I go to the scorecards, how about a big round of applause for these two warriors?
Nawala na hangin, nawala na hangin. Hangin, hangin, hangin. Nawala na ang hangin. Okay na.
Oh, shit! Tanggalin mo yung ulo! Sa ano? Tama yun, daming tama eh.
Okay, yan, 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 yan. Ah, yan, tama yan, tama yan. Hello guys. Naimatay yung isang boxing hero. Grabe.
Lubos ko pong ikinalulungkot ang pagpanaw ng ating magiting na atleta na si Kenneth Egano. Matindi ang tapang na ipinakita niya sa kanyang laban at isa na siya sa mga susunod na kampiyon ng ating bansa. But the Lord has other plans at ang magagawa na lang po natin ay ang hangaan ang kanyang kagitingan na sana magsilbing inspirasyon sa ating iba pang mga kababayan. Alam ko ang hirap na pinagdadaanan ng ating mga boksingero para iangat ang kanilang buhay, kaya asahan niyo po ang suporta ng buong Blow by Blow team, lalong-lalo na sa pamilya Egano. Tuloy-tuloy pa din po ang suporta natin sa ating mga kababayan na pinili ang larangan na ito. At asahan niyo pa din po na kami ay manatiling matatag at handa sa mga hamon ng buhay, katulad ng tapang na ipinakita ni Kenneth Egano. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Our condolences to Egano family. Thank you so much.